Itong, itong mga investigasyon na Ka Peter Mutuc sa Kongreso, pag-attack sa mga Duterte, may kinalaman ho kaya ito sa eleksyon twenty twenty-eight?
Kaya nga,
Presidential election?
kitang-kita naman yan, ano? Ah, ano yan, at, at, at hindi lang yan, ano? Huwag tayong, okay yun, napag-usapan natin yung twenty twenty-eight, pero huwag masyadong uh, munang ilayo yung paningin natin. Nandyan yung twenty twenty-five na election, ano ha?
Mhm.
At, uh, at uh, ang layunin nito, ang layunin nito para dun sa mga sumusuporte, sumusuporta sa mga Duterte na masiraan sila ng loob, ano? Matakot sila, ma-intimidate sila, para na sa ganon, at yung mga tao, at yung mga botante nila, para nang sa ganon ay uh, huwag silang manalo at ang maging ma- ma-retain ng, uh, ng kasalukuyang administrasyon ang majority sa Senate at saka sa Congress, no? Uh, lalong-lalo na nga na, na ano na maingay na maingay yung pinag-uusapan na i-impeach nila si V P Sara, no? Uh, yan ang ano, yan ang yan ang ibig ko sabihin na uh, baka tayo nakatingin na uh, tama 'yon, ano? Bantayan natin yung twenty twenty-eight, no? Sapagkat yan ang layunin nila, no? Pero uh, wag natin kalilimutan na parang ano yan, no? Yang yang tungkol dun sa P I, ano, or yung People's Initiative. It's like a sword of Damocles, ano? Parang espada yan, nakatutok yan sa bumbunan ng sambayanang Pilipino. Sapagkat ang gusto talaga nilang mangyari, no, na nang, nang may kinalaman dun sa simula ng alyansa. Nagsimula yung ingay na yan, yung mag, ng, ng malantad yung alyansa ng Makabayan Bloc at ni Speaker uh, Romualdez, ano, na kung saan nagkaisa sila at uh, ginawa, ginamit ngayon, nagpapagamit ngayon na attack dog itong uh, tatlong natitirang uh, tatlong uh, membro ng party list ng Makabayan Bloc dyan na hindi ba kwan, hindi hindi ba hindi ba kakaiba?
Mhm.
Isipin mo ha, isipin mo ang pinag-uusapan nila at uh, they even created ano, yung uh, so-called uh, Quad, no, committee o Quad committee, no?
Mhm.
Para ano pinag-uusapan diyan? Tumatawag sila diyan ng mga witness. Convict na, convicted felon, nakakulong diyan sa ano, sa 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 andiyan yata yan sa Davao Penal Colony, no ha?
Mhm.
At uh, kinausap yung tatlo para paaminin na sila ang nautusan na patayin yung uh, yung yung nakakulong na Chinese drug lord, no ha?
Drug lord.
Ah, biro mo yung yung katarungan daw dun sa drug lord na nakakulong.
At ang idinidiin nila, ang tinutumbok nila, ang tinutumbok nila, yung tatlong uh, convict na yon ay inutusan at ang utos ay nanggaling kay Rodrigo Roa Duterte.
Mm-mm.
Ha? At hindi ba iniimbita pa nila? Umatras sila. Dahil kung, kung natuloy ang pag-iimbita nila dyan kay President Duterte at, tatalong, at tatanungin nila tungkol doon, nako, magkakagulo dyan. Ano kung sasabihin ni Duterte? Ano ngayon ang masama? Eh, yung mga drug lord talagang pinapatayan. Eh, ano ngayon?
Correct. Correct. Mm.
Hindi naman hindi naman sasabihin ni Duterte ron, oh, ako nga, ako nga nagpapatay. Oh.
Mm.
Pero pag nagsimula sila magtanong doon, sasabihin sa kanila ng mamang yon, uh, assuming for the sake of argument, totoo yung sinasabi nyo, so what's wrong with that? Anong masama doon? Anong masama na pina... Eh talagang, eh talagang kahit nung mayor pa ako sa Davao, pinapatay ang mga putang inang yan.
Correct.
What's wrong with that?
Mm.
Di ba? Uh, ma, ma, malungkot, nakakagalit, dahil, uh, dahil halimbawa, in the case of uh, Congressman Barbers, ano, ako nagulat ako, no? Nalungkot, nalungkot ako mabuti para sa kanya kasi napanood ko yung uh, sa YouTube yung video niya, nagsasalita siya kung paano niya pinupuri si President Duterte.
Mm. Noon, noon.
Doon sa, ah, no, no, no. Um, nasa, nasa, nasa video, luma, lumang ano, lumang video niya, nasa YouTube, ano.
Oo.
Uh, nagsasalita siya nung bagong upo pa lang si President Duterte doon. Nagsishare siya ng, uh, ng kanyang mga pananaw, pakiramdam doon sa dinaranas na, na, na peace and order sa Pilipinas nung panahon na yun, na nagsisimula na dahil sa pamumuno ni Duterte at unti-unti na nawawala yung mga kwan, yung mga nagtitinda ng droga sa kalye. No? Pero ngayon, <laughs> kaya nga, kakaibang kakaiba. Pag napanood mo yan sa YouTube ngayon, yung dati niya, yung old, uh, yung old video niya, yung lumang video niya, ay talaga, hindi mo maintindihan kung ano nangyari dito kay Kwan, kay uh, Congressman Barbers.
Mm.
Sabi nga ni Kwan, eh, sabi nga ng isang Kwan, ng isang uh, vlogger, no, yung uh, yung yung influencer, sinabi niya, eh wala namang ibang dahilan dyan kundi pera.
Correct.
May iba pa pang dahilan dyan kundi pera. No? At least, itong si Congressman uh, si Pogi, ano, itong si Congressman uh, Gomez, no, na dating mayor ng uh, Ormoc, ano, dating mayor ng Ormoc, napakagandang lugar niya, nakarating ako diyan.
Mm.
Ay sinabi niya na, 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 na hindi niya tinanggi na nung siya ay mayor, talamak ang illegal droga doon sa kanyang syudad. Grabe, no? So, at uh, samantalang nung umupo na si Duterte bilang presidente, no? Immediately, nagkaroon ng paglilinis ng mga drug addict doon sa lugar nila, no? At nagtakbuhan yung mga nagbebenta. At nagulat siya isang araw, Isang araw, may, may dumagsa, parang more than seven hundred self-confessed mga drug addict.
Mhm.
Sumurrender sila. Natakot sila. Napapatayin sila. No? Natakot sila. Natakot sila kasi kumakalat na yung, di ba, dyan sa Kabasihan, yung, yung, yung tinatawag na Operation Tokhang.
Tokhang.
Na kapag ikaw, oh, Tokhang, na kapag ikaw ay uh, listed, no? Doon sa, na, na ang pangalan mo ay nandun sa listahan ng mga pulis, na ikaw ay uh, gumagamit ng uh, illegal drugs, pupunta ka sa bahay, kakatukin ka. At sasabihin sa'yo na magbago ka. At yung iba, yes, yung iba na talagang notorious, nawawala, kinukuha.
Nakikiusap, nakikiusap. Mhm. Mhm.
Eh talagang, talagang kapag uh, involved ka sa droga, nakakatakot. Biro mo yung mayor, yung Espinosa, di ba?
Mm.
Yung, yung isang mayor, may, mayor na mismo, sumurrender na, nakulong na. O, pinasok, pinatay pa siya doon sa loob ng kulungan, di ba?
Hmm.
O, ngayon, binabawian nila kahapon nung, nung isang araw, <laughs> na nanood ako nung, ano, nung, nung hearing, nandun yung si Colonel Marcos, no? Na parang tila siya yata ang, hindi ko alam, parang siya yata ang head ng C I D G ng probinsya or ng region sa lugar na yon. And he was asked, pinag, pinagharap sila ni Juan. Ang mga congressman ng Huwad Committee, sila na ngayon ang abogado ni Espinosa, yung anak, yung tumatakbong mayor ngayon.
Mm.
No? Tumatakbo siyang mayor ngayon doon sa dating teritoryo ng tatay niya na pinatay. No?
Hmm.
At medyo paiyak-iyak pa ng konti, bawa daw naman siya, no? At, uh, at ito na mga Huwad Committee, isipin mo napakagarapal nila, no? They even had the temerity na tanungin mismo harapan, nandun si Colonel Marcos. O Colonel Marcos, anong masasabi mo? Itong si itong si ano Erwin, ano? Erwin ang pangalan. Itong si Erwin Espinosa.
Kerwin, Kerwin.
Uh, Kerwin, itong si Kerwin Espinosa. Hindi raw naman siya ano, inaamin niya lang na siya ay naging drug addict nung araw pero hindi na ngayon. At uh, hindi niya inaamin na nagbebenta siya. Anong masasabi mo? Ano, anong gusto nilang sabihin ni Colonel Marcos? Na, na, napaka-stupid ng ginagawa nilang senaryo. Hindi sila nahihiya na umaasta silang abogado, ha, ni Kerwin Espinosa. Umaasta silang abogado. Hindi ba yun? Ba, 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 bakit, bakit ganun sila? At kung paano nila, parang bine-baby nila yung mga resource person nila na, na in-import pa nila mula sa bilibid, mula sa kulungan, para lamang isabit si Duterte sa mga patayan na may kinalaman sa droga, maging sa loob ng kulungan, at iimbitahin pa nila yung mama na humarap sa kanila. Umatras eh. Umatras din sila nung bandang huli, na-realize nila na disaster kapag nagpunta rin si Duterte sa kanila.
Mm.
Napakamalaking, napakalaking disaster sa kanila. Baka pagmumurahin sila na.